Kung naka-cable ang TV nyo mula 2005 hanggang 2018, imposibleng hindi mo alam ang channel ng Hero TV. Lalo na kung napakahilig mo sa anime. Kumusta sa inyo mga otaku weebs and normies? Kedz here. In this video, ating pag-uusapan ang 24-hour Tagalog Dub Anime Channel na minsang umere sa lahat ng mga cable television dito sa Pilipinas. Walang iba kundi ang Hero TV. Pero bago natin pag-usapan ang video na yan, roll the intro. Ang Hero TV ang kauna-unahang 24-hour Tagalog Dub Anime Channel sa Pilipinas na pagmamayari ng ABS-CBN Corporation. Una itong na-launch publicly sa lahat ng mga cable TV sa Pilipinas noong November 12, 2005. And ever since noon, halos majority ng mga anime na nanggaling sa Hero TV napunta rin sa mga ibang free TV channel such as ABS, GMA, QTV11 at Studio 23. At possible dahil rin sa impluwensya ng Hero TV, mas lalong dumami ang nanood ng anime dito sa Pilipinas. Kasi during broadcasting nun sa cable TV, dumating din naman si TV5, which is yun nga, yung sa anime ganoon. At that time, nasa grade 5 or third year high school ako nun. Yun yung mga time na nag-start ako maglalagay ng mga anime posters sa kwarto ko at mangolekta ng mga laminated anime cards na nilalagay ko sa mga school ID ko. At malamang, hindi lang ako kasi majority sa inyo, ginawa rin yung mga yun. Sa tingin ko, ito yung masasabi kong golden age ng anime culture dito sa Pilipinas. Nung time na yun kasi, sa mga national bookstores or even sa mga 7-Eleven lang, meron at meron kang makikitang mga Otakuzine. Ito yung Japanese pop culture anime magazine na naka-based dito sa Philippines. And aside sa magazine, isa rin ang Otakuzine sa mga ilang event organizer na nagpa-facilitate ng mga anime event dito sa Pilipinas yearly. And also, every anime convention o na ginaganap either sa SMX or sa SM Megamall, madalas meron kang makikitang booth ng Hero TV. Kasi ito yung way nila upang i-promote yung anime channel para sa mga otaku dito sa Pilipinas. To be honest, nang dahil sa Hero TV, natuto akong magpuyat nang dahil sa anime. Hinding-hindi ko makakalimutan, Gintama and Yakitate Japan ang kauna-unahang anime na pinagpuyatan kong panoorin. Kaya simula noon, babad malala talaga ako sa anime. Imbis na lumabas at makipaglaro sa labas during summer vacation, eh nandun ako sa sala namin nakatutok sa Hero TV. Ikaw ba naman, 24 hours, puro Tagalog dub anime lang pinapanood mo. At lahat pa ng commercial na makikita mo, puro anime lang din. Aba, heaven talaga, lalo sa mga otaku na gaya ko. Hindi ko iisa-isahin kung ano-ano yung mga anime na napanood ko sa Hero TV sa sobrang dami niya. Baka abutin tayo ng isang oras dito.
Pero yun nga, napakalaki ng nagawang impluwensya ng Hero TV sa mga anime fan dito sa Pilipinas. Mas dumami at mas nabigyan pa ng pagkakataon ang mga local voice actor and actresses dito sa Pilipinas na i-showcase ang kanilang voice acting skills. Around 2014 onwards, dahil na rin sa popularity ng paggamit ng internet, mas dumami ang tumangkilik na manood ng mga anime through the use of computer at same-day telecast pa sa Japan. Kaya unti-unti na rin napapag-iwanan ang Hero TV noon. Dagdagan pa yung mga time na yun na dumami rin yung mga toxic anime fan na kino-compare yung Japanese dub sa Tagalog dub anime na kesyo ang corny daw ng acting. Depende naman kasi yun sa mga nanonood ng anime. Kung gusto mo ng Japanese dub with English sub, eh di good for you. And also, kung gusto mo naman ng Tagalog dub, eh okay lang din naman. Ang importante, parehas tayo nag-e-enjoy at parehas tayo ng pinag-uusapan sa school man or sa mismong anime convention. Hindi ko maitatanggi na una akong nakapanood ng anime na Tagalog dub version sa TV. And also, hindi ko rin maitatanggi na isa ang Hero TV sa mga nag-impluwensya sa akin na kung bakit mas lalo ako na-addict manood ng anime. Kahit pa during nung time na namamayagpag ang Hero TV sa mga cable noon at may malaking anime channel na katunggali sila noon, which is yun yung Animax, still, at the end of the day, naging masaya ang school days ko nang dahil sa napakaraming anime na napanood ko sa Hero TV. February 1, 2018, eh tuluyan na ngang nag-sign off broadcasting ang Hero TV. Pero hindi ibig sabihin nun, nag-stop na rin ang anime culture dito sa Pilipinas. Sa totoo nga niyan, mas lalo pang dumami ang fandom ng Japanese pop culture anime dito sa Pilipinas magmula nung 2020 during pandemic. Kaya ikaw na nanonood ng video na to, malamang maraming anime ka rin napanood sa Hero TV noon. And also tanong ko na rin, ano yung anime na pinagpuyatan mong panoorin sa channel na yon? Thanks for watching. Ikuzo!